Alam nyo, nakakalungkot lang pong isipin, ano, na napakaraming tao ang mas nag-i-enjoy sa paggawa ng masama. Mas nag-i-enjoy sila sa mga makamundo kaysa mamuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. Alam niyo po, sabi po ng salita ng Panginoon sa Book of Matthew chapter 7 verse 13 to 14, sabi po dito, pumasok kayo sa makipot na pintuan dahil maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. Ngunit makipot ang pintuan patungo sa buhay na walang hanggan at kakaunti ang dumadaan dito. Maluwang ang pintuan papuntang impyerno. Alam niyo po kung bakit? Dahil mas ini-enjoy ng tao ang paggawa ng masama. Mas ini-enjoy ang tao ang makamundo. At makipot ang daan at mahirap ang daan papunta sa langit. Dahil nahihirapan po ang tao na bitawan ang masasamang gawa. Nahihirapan po ang tao na mamuhay o sumunod sa Panginoon. Nahihirapan po ang tao na mamuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. Nahihirapan po ang tao na bitawan ang mga masasamang gustong-gusto ng laman, mga bisyo, at kung ano-ano pa. Kaya lang sabi ng Panginoon, mas piliin po natin na makapasok sa langit. Kaya piliin po natin na labanan ang mga masasamang gusto ng laman. At yan po ay magagawa natin kung tunay po yung pagtanggap natin sa Panginoon sa ating buhay. Kayang-kaya po yan. Kung totoo po yung relationship mo sa Panginoon, kayang-kaya po yan. Dahil alam niyo po, sabi ng salita ng Panginoon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. So ibig sabihin, kung tunay yung pagtanggap mo sa Panginoon, babaguhin ka ng Panginoon. Mapapagtagumpayan mo yung mga ayaw niyang gustong-gusto ng laman, mga bisyo, kung ano-ano pang maaari tayong makagawa ng kasalanan. Kaya po natin yan mapagtagumpayan sa tulong ng Panginoon. Kaya I encourage you na dapat genuine yung pagtanggap mo sa Panginoon sa iyong buhay upang mapagtagumpayan mo ang masasamang nais ng laman at tuluyang mabago. Tuluyan po tayong mabago. Ayun lamang po, ako po si Brother Rence na muling nagpapaalala. Magbasa ka ng Biblia araw-araw upang malaman mo kung paano mamuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. God bless.